Mga katropa, alas kwatro na! Alas kwatro na! Alas kwatro na! Maglilinis na tayong lahat. Tigil muna ang ating trabaho.
When the clock strikes four, we don't wait anymore. Pick up, pack up, tidy all around. Make it neat, no mess to be found. Four o'clock, it's cleaning time. Clap your hands, make it shine. Together we sweep, together we sing. A happy home is a sparkling thing. Tables clear, the toys away. We clean a little every day. With every wipe, the room feels new. Cleaning's easy when it's fun to do. Four o'clock, it's cleaning time. Clap your hands, make it shine. Together we sweep, together we sing. A happy home is a sparkling thing.
Ito na po uh, gagawin natin po ay subscribe.
Four o'clock, four o'clock, let's go clean.
At uh, ito naman natin sa ating lugar.
Four o'clock, four o'clock, let's go clean.
Uh, tinulong po uh, araw-araw daw gagawin niya para Mga kapwa ko, inanyayahan ko kayo na tumugon pamamagitan ng paglilinis tuwing alas kwatro sa ating opisina, sa ating kabahayan, sa ating kapaligiran, upang sa ganon ay maiwasan ang posibleng pamumugaran ng mga lamok. Ang inyong pagtugon sa programang panlaban sa dengue sa tuwing alas kwatro ay malaking tulong po para maingatan ang bawat pamilya, bawat kaibigan, bawat mamamayan. Mahalaga po ang inyong pagkilos tungkol dito upang tayo'y magkaisa, hindi na magkaroon ng problema. Maraming salamat po.